May isang tenant na kumuha ng sabaw ng kanyang landlady. Pero ang hindi alam ng lahat, ang sabaw na iyon ay para sa isang nilalang na matagal nang nagugutom. At nang bumaba ang anino mula sa itaas, nagsimula ang kakaibang gabing hindi na nila makakalimutan. Ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit kinuha ang sabaw? At sino o ano ang naghintay sa dilim? Manood hanggang dulo, dahil ang mangyayari ay mas nakakakilabot kaysa sa akala mo. Mainit ang hangin ng gabing iyon. Tahimik ang buong compound. Tanging pagaspas ng dahon ang maririnig. Si Aling Teresa, ang landlady, ay kumukulo ng sabaw sa kusina. Umaalingasaw ang mabangong aroma ng luya at peppercorn. Ramdam niya ang init ng kalan na dahan-dahan na nagpapalambot ng karne. Habang hinihintay niya itong maluto, umupo siya sandali sa sala. Napapikit siya dahil sa pagod. Hindi niya napansin na may unti-unting nagbubukas ng pinto sa likuran. Si Mila, ang pinakakakaibang tenant sa buong compound, ay sumisilip. Nagniningning ang mata niya na parang may masamang balak. Tahimik siyang lumakad na para bang sanay magnakaw. Amoy na amoy niya ang sabaw. Naglalaway siya habang papalapit sa kaserola. Hinawakan niya ang sandok na parang ginto ang nahawakan niya. Dahan-dahan niyang isinilid ang sabaw sa dala niyang malaking dermos. Kumukulo pa ang sabaw habang tumatalsik ang init sa kanyang kamay. Hindi siya nagreklamo, tila nasisiyahan pa siya sa hapdi. Sa sala, may narinig si Aling Teresa na mahinang kaluskos. Bumilis ang tibok ng puso niya. Dahan-dahan siyang tumayo at lumakad pabalik sa kusina. Pagpasok niya, napatigil siya. Ang kaserola ay halos walang laman. May tumutulong sabaw sa gilid ng mesa. Umangat ang ulo ni Mila na parang nahuli sa gitna ng krimen. Nakadilat ang mata niya, malalim at halos walang emosyon. Hawak pa rin niya ang dermos na umaapaw sa sabaw. "Bakit mo kinuha ang sabaw ko?" Tanong ni Aling Teresa nang nanginginig ang boses. Hindi sumagot si Mila. Ngunit may mabagal na ngiti na gumapang sa labi niya. At sa mismong sandaling iyon, naramdaman ni Aling Teresa ang malamig na kilabot sa batok niya. Parang may presensyang nakasilip mula sa madilim na sulok ng kusina. At si Mila, tila mas lalong lumapit na parang may sasabihin na hindi niya dapat marinig. Umusog si Aling Teresa paatras, habang nanlalamig ang kanyang mga daliri. Ramdam niya ang pagbigat ng hangin sa loob ng kusina. Parang may humahawak sa dibdib niya, mabagal at mariing humihigpit. Si Mila ay hindi pa rin nagsasalita. Nakayuko ang ulo, pero ang mata ay hindi kumukura. Tila sinusukat niya ang takot na unti-unting sumasakop kay Aling Teresa. Umusok pa ang takip ng dermos na hawak niya. Kumapit ang amoy ng sabaw sa paligid na parang malakalawang na hindi matanggal. At habang nakatayo si Mila, tila mas nanlilisik ang mata niya. "Hindi mo naiintindihan," bulong niya sa wakas. Malalim ang boses, halos hindi pangkaraniwan. Para bang galing sa taong matagal nang hindi nakakaramdam ng liwanag.
Hindi lang sabaw ang kailangan ko. Unti-unti niyang inangat ang thermos. May tumulong sabaw sa sahig, kumalat parang pulang mansa, kahit malinaw ang kulay. Napaatras si Aling Teresa hanggang sumabit siya sa mesa. Nabitawan niya ang isang plato na nabasag sa sahig. Umalingawngaw ang tunog sa loob ng bahay, matinis at nakakatindig balahibo. Hindi man lang nagulat si Mila. Sa halip ay ngumiti siya ng mas malalaki, mas hindi normal. May nagugutom sa itaas, sambit niya na parang nagkukwento lang. Napasinghap si Aling Teresa. Hindi maaring may tao sa itaas, dahil ilang buwan nang bakante ang kwarto roon. Nagsimulang kumabog ang dibdib niya. Walang nakatira sa itaas, Mila, mahinang sagot niya. Ngunit ramdam niya ang malamig na hangin na dumaan mula roon. Parang may humihinga sa dilim, mabagal, malalim, at hindi tao. Naglakad si Mila patungo sa hagdan. Hila-hila ang thermos na tumutulo pa rin ang mainit na sabaw. Hindi siya kumikilos na parang normal na tao, masyadong kalmado, masyadong tiyak. Matagal siyang naghintay, dagdag pa ni Mila. Matagal siyang gutom. Natigilan si Aling Teresa. Hindi niya alam kung susundan niya si Mila o tatakbo palabas. Ngunit lumakas ang tunog mula sa itaas. Isang mabigat na tunog, parang may bumagsak. At kasunod noon ay ang marahang kaluskos ng mga kuko sa sahig na kahoy. Umangat ang ulo ni Aling Teresa. Nanlamig ang batok niya. At nang muling umalingawngaw ang tunog mula sa taas, mas malinaw na. Hindi yon yabag ng tao. Hindi yon galaw ng hayop na kilala niya. At unti-unting gumuhit sa hagdan ang anino ng kung sino man, o ano man ang naroon sa itaas. Suminghap si Aling Teresa nang makita ang aninong bumababa mula sa ikalawang palapag. Mahaba ang galaw nito, parang hinihila ng malamig na hangin. Hindi normal ang hugis, at hindi rin tugma sa sinumang tao sa compound. Napatigil si Mila sa kalagitnaan ng hagdan. Hindi niya tinignan si Aling Teresa. Nakatuon lamang ang mata niya sa aninong unti, unting lumilitaw. Dahan-dahan nitong inilalabas ang ulo nito mula sa dilim. Hindi malinaw ang mukha, parang may manipis na usok na nakabalot dito. Ngunit ang mga mata nito ay nakadilat, mapupulang parang apoy. Sa bawat hakbang nito pababa, lumalamig ang hangin sa kusina. Nanigas ang mga binti ni Aling Teresa. Pakiramdam niya ay may tumatakbo sa kanyang gulugod, mahaba at nanunuo. Muling nagsalita si Mila, walang pag-aalinlangan. Sinabi ko na sa iyo, bulong niya, halos parang panaginip. Matagal siyang naghintay. Matagal siyang walang nakukuha. Hindi nakapagsalita si Aling Teresa. Nanginginig ang kamay niya habang nakahawak sa gilid ng mesa. Naririnig niya ang sariling paghinga na mabilis, mababaw, at punong-puno ng tako. Lumapit pa ng kaunti ang anino. Ngayon ay nakababa na ito sa huling baitang ng hagdan. At nang tumapak ito sa sahig, parang lumubog ng bahagya ang kahoy. Umusok ang paligid nito, malamig at mabigat. Amoy lupa, amoy kalumaan, amoy libing. Parang naluma ang hangin sa mismong sandaling iyon. Tumingin ito kay Mila. At sa mabagal na galaw, iniunat ni Mila ang thermos. Parang isang alay. Tumuloy ang sabaw sa sahig, bumubula dahil sa init. Ngunit ang nilalang ay tila hindi napaso. Imbes, lumapit pa ito, tuwid ang tingin at walang emosyon. Suminghot ito ng hangin. Parang sinusuri ang presensya ni Aling Teresa. At doon niya naramdaman ang matinding bigat sa kanyang dibdib. Halos mawalan siya ng hininga. Mila ay lumingon sa kanya. "Hindi ka dapat nagsara ng pinto kanina," mahinang sabi niya. May ibang gusto siyang puntahan. Napalunok si Aling Teresa, halos hindi niya maramdaman ang sarili. Ang nilalang ay lumingon sa kanya ngayon, dahan-dahan, parang naamoy ang bawat pintig ng kanyang puso. At sa paglapit nito ng isang hakbang pa, umailan lang ang isang tunog na parang puni. Malalim, gutom, at hindi nagmula sa lalamunan ng tao. At doon nagsimulang gumapang ang malamig na anino. Papunta kay Aling Teresa. Sinasakop ang bawat pulgada ng liwanag sa pagitan nila. Sumandal si Aling Teresa sa dingding habang lumalapit ang anino. Nanlalamig ang buo niyang katawan, parang may yumayakap na yelo sa kanyang gulugod. Hindi niya na marinig ang ingay mula sa labas. Tanging malalim na ugong lamang mula sa nilalang ang pumupuno sa bahay. Umusog si Mila ng bahagya, tila binibigyan ng daan ang nilalang. Hawak pa rin niya ang thermos. Nanginginig ang daliri ngunit may kakaibang ngiti sa labi. Kailangan niya ito para magising ng buo, bulong niya, halos walang tunog. Napakapit si Aling Teresa sa dingding, nanlalambot ang tuhod. Ramdam niya ang paglapit na malamig na hangin sa kanyang mukha. Parang may humihinga sa mismong tainga niya, dahan-dahan at malamig. Unti-unting lumitaw ang hugis ng nilalang mula sa nakapaligid na usok. Mahaba ang mga braso, parang hindi nabuo ng tama. Ang balat ay maputla na parang naluma, may mga bitak na tila tuyong puti. Napatingin ito kay Aling Teresa. Hindi kumukurap ang kanyang mga mata, malalim at punong-puno ng gutom. Isang gutom na hindi nagpapakita ng habag o pagdadalawang isip. Umiiwas siya, bulong ni Mila habang nakamasid. Sinara mo ang pinto, kaya napilitan siya ngayon. Kumulog sa sobrang lakas ng tibok ng puso ni Aling Teresa. Hindi niya na maigalaw ang mga binti, tila nakabaon sa sahig. Ang kamay niya ay nanginginig habang nakataas na parang may tinutulak. Lumapit pa ang nilalang, hanggang maramdaman niya ang hininga nito sa balat niya. Amoy lupa, amoy lumang kahoy, amoy basang libingan. Nanginig ang bawat hibla ng laman niya. Inangat ng nilalang ang isang mahabang daliri. Dahan-dahan nitong inilapit sa balikat niya. At sa mismong sandaling iyon, nagdilim ang paligid, parang nawala ang lahat ng ilaw sa bahay. Biglang lumakas ang hangin, umiikot sa kanilang tatlo. Umangat ang buhok ni Aling Teresa, sumasayaw sa malamig na pagbugso. Ang sahig ay kumalabog, as if may kumikilos sa ilalim nito. Hindi niya gusto ang amoy mo, sambit ni Mila habang nakapikit. Mas gusto niya ang amoy ng takot.
Napalunok si Aling Teresa, halos walang lumabas na hangin sa dibdib niya. At bago pa man siya makagalaw, itinapat ng nilalang ang mukha nito sa kanya. Sobrang lapit na maramdaman niya ang malamig na balat nito na parang bato. May mumunting panginginig sa dibdib ng nilalang. Isang tunog na lumalaki, lumalalim, parang nagiging buo. Parang unti-unti itong nagigising. At nang ibuka nito ang bibig, hindi boses ng tao ang lumabas, kundi halakhak na mababa, bitak-bitak. Isang tunog na hindi na dapat marinig ng sinumang buhay. Ang dingding sa likuran ni Aling Teresa ay nagsimulang gumapang ng anino. Pumapalapit ang anino sa kanyang batok. Bumabalot, umiikot. Parang sinusubukan siyang hilahin palayo mula sa liwanag at buhay. At sa gitna ng nagbabadya pang kadiliman, tumawa si Mila. Isang tawa na parang matagal nang naghihintay na marinig muli ng bahay. Narinig ni Aling Teresa ang sariling tibok ng puso, na parang martilyong kumakalabog sa loob ng kanyang dibdib. Nakatayo siya sa pagitan ng dalawang puwersa. Ang nakakatakot na nilalang na gutom sa anino, at ang kakaibang ngiti ni Mila, na tila matagal nang naghihintay sa sandaling ito. Ngunit sa gitna ng pag-ikot ng malamig na hangin, biglang may nangyari na hindi inaasahan. Huminto ang nilalang. Tumigil ang mga anino sa paggapang sa dingding. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Aling Teresa ang kaunting init sa paligid, isang liwanag na nanggaling mula sa bintana. Nang bumukas ang ulap sa labas at tumama ang ilaw ng buwan sa kanila, napaatras ang nilalang. Parang nasusunog ang balat nito sa liwanag, habang ang usok sa paligid nito ay kumakapal at tumupuni. Sumigaw si Mila ng may halong galit at takot. Huwag ngayon. Hindi pa siya handa. Ngunit huli na. Lumawak ang liwanag ng buwan sa buong sala at kusina. Ang nilalang ay umatras, nagbaluktot ang katawan. At sa isang malakas na pag-uga ng sahig, naging manipis ang anino nito, hanggang tuluyan itong naglaho sa hangin, na parang usok na tinangay ng malamig na gabi. Napayuko si Mila, hinihingal. Hawak pa rin ang dermos na ngayoy halos wala ng laman. Puno ng galit ang kanyang mga mata. Ngunit hindi na niya kayang sundan ang nilalang. Tumingin siya kay Aling Teresa. Ngumiti ng banayad. Akala ko kaya mo. Pero siguro hindi pa ngayon. At sa dahan-dahan niyang paglakad palabas ng bahay, iniwan niya ang dermos sa sahig. Naglalakad ng parang wala ng halaga ang nangyari. Hindi siya tumingin pabalik. Si Aling Teresa ay napaupo sa malamig na sahig. Pagod, nanginginig, at halos hindi makapaniwala. Tahimik ang buong bahay. Walang anino, walang kaluskos. Walang ungol mula sa itaas. Tanging liwanag lang ng buwan ang nakabalot sa kanya. Huminga siya ng malalim. Hinaplos ang dibdib na naninikip pa rin. At sa wakas, isinara niya ang pinto ng bahay nang may kakaibang pasasalamat at pagod. Alam niyang hindi iyon panaginip. Alam niyang totoo ang lahat. Ngunit higit sa lahat, alam niyang hindi iyon ang huling gabi na hahanapin ng nilalang ang kanyang susunod na pagkain. Ngunit ngayong gabi, ligtas muna siya. At sapat na iyon para sa isang katahimikan na matagal na niyang hindi naramdaman.